Daniel Padilla handa na sa kanyang pagbabalik sa mundo ng teleserye. Matapos ang matagumpay na mga proyekto at ilang taon na pahinga mula sa paggawa ng teleserye, excited na ang mga fans dahil bibida muli si Daniel sa isang bagong action series ng ABS-CBN na pinamagatang Incognito. Sa seryeng ito, makakasama ni Daniel ang ilan sa mga mahuhusay at veteranong aktor ng industriya, walang iba kundi sina Richard Gutierrez, Ian Veneracion, at Baron Geisler. Ang pagsasanib puwersa ng mga bigating pangalan na ito ay tiyak na magbibigay ng kakaibang kilig at aksyon sa mga manonood. Ang Incognito ay isa sa mga pinakahihintay na proyekto ng ABS-CBN at maraming fans ni Daniel ang excited na muling masilayan ang kanilang idolo sa telebisyon. Kilala si Daniel hindi lamang sa kanyang husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang natural na charisma at malalim na koneksyon sa kanyang audience. Kaya tiyak na isang napakabigat at makapangyarihang karakter ang kanyang gagampanan sa bagong teleseryeng ito. Sa pagsasama ng talento nina Richard Gutierrez, na kilala sa kanyang mga iconic na action roles, Ian Veneracion, na taglay ang husay sa iba't ibang genre ng pag-arte, at Baron Geisler, na laging gumagawa ng markadong mga karakter, walang duda na ang Incognito ay magiging isang palabas na puno ng intense na eksena at madamdaming mga kwento. Huwag palampasin ang pagbabalik telebisyon ni Daniel Padilla sa Incognito, isang teleseryeng siguradong magiging usap-usapan at mag-iwan ng matinding impact sa mundo ng telebisyon.